Na lang, sir.
Ay, may mga ano dito ano, wire ko. May mga naputol na wire. Ay. Basa.
Halata na tiyan ko, be.
Ha?
<laughs> Halata na tiyan ko.
Halata na, oh. Malaki na tiyan mo. Basa, oh. Ano yung sinara to, no?
Oh?
Ano yun?
Hindi ko alam.
Laka, basa. Ay, sa gilid dumaan. Dito, dito. Okay lang, ah. Ano? So, kakatapos lang ng bagyo, guys. Lumabas kami ni Mrs. para bumili ng mga kailangan. Punta kami ng Robinson. Paano ka dadaan dyan, oh? Tignan mo yung daan. Ha? Oo. Mabuti meron tong ano niya, kanal dito sa gilid. Ayun, guys.
Wala na ako kanya sa ano,
Buti hindi yung malakas na hangin. Ay, hindi malakas.
Wala.
Tingnan mo hindi malakas. Tingnan mo yung ano, oh.
Yung kubo.
Yung kubo. Yung kubo, guys, oh. Hinangin din.
Uy.
Oh, tubig ulit.
Tubig ulit.
Wala kang sugat sa paa?
Wala.
Ah. Kaya may sugat ka sa paa?
Nagmanas lang.
Ha?
<laughs> Nagmamanas lang.
Ah. May sugat ka sa paa, bawal ka doon. You know. Ah.
Yan o. Ako na yung mga
Yeah. Eesh. <laughs>
Explore.
Ah, wala kang masyado.
Kasi met lang idi kanyami eh.
Ha?
Kasi met lang idi kanyami, di daalan na.
<coughs> Basomit lang.
Oo.
<coughs> Yung guys, yung kubo.
<laughs> Natumba.
Tumba. Malakas yung hangin dito kasi open eh.
Oo.
Oo. Hindi ko pa sila nakamusta sila mama.
Hindi mo lang. Paano makakamusta eh? Walang.
Oo, walang signal, guys. Buti hindi ito SIM eh, may signal.
Pati nga. No.
Oh. Punta kami ng Robinson para bumili ng ano, kailangan.
Kailangan na. <laughs> Kape.
Kape, ganon. Oo. May matanggal na dahon ng nyog, oh. Ha?
Kuryente ba to?
Hindi. Ano, no? Nakarang na yon?
Hindi ko alam.
Ay, yung ano?
Signage!
Signage ng ano?
Yan o, sa harapan.
Oo.
May hangin.
Dito. Kasi diyan ka na lang.
Ha?
Diyan ka. Ah, ay, may mga natanggal na ano, cable, oh.
Ha? Kanya no, wire?
Ha?
Mga wire.
Cable nga. Cable wire. Yung tumba yung signage ng Geely.
Hindi.
Oo, Geely.
Pati di ko ngarod.
Yung?
Hospital di ko.
Saan?
Cabatuan. Nagkaroon signage na.
Sino sabi?
Nakita ko yung video.
Pinakita?
Okay.
Hindi,
Video ni Samson ko.
hindi pwedeng hindi nila i-brown out to. May mga wirings dyan, oh. Daming kalat, oh.
Yung signage ng ano guys, oh, tanggal. Signage ng ay, Chevrolet dati to.
Chevrolet.
Chevrolet dati.
Yung Queens.
Ano na to ngayon?
Sa Black Bear.
Black Bear. Oh, ito. Queens. Queens Gasoline Station.
Ah.
Ah, marupok naman na kasi yan. Matagal na yan eh.
Ay, yung signage dyan. Oh.
Oo nga, signage ng ano yan.
Buti pa lang kwan.
Walang natamaan ka mo.
Oo.
Walang itaon na ano. Ano?
Yan o, natumba.
Putol. Putol siya guys. Pero ano naman na yan, wala lang nakalagay na logo dyan. Kumbaga nakatayo pa lang yan. Na iniwan lang ng Geely. Ay, iniwan ng tawag dito? Iniwan ng Chevrolet.
Chevrolet.
Ay, hindi naman na ano to. Ay, Geely pa rin pala.
Geely.
Yung Geely. Basura oh.
<laughs> Ang dami sa Robinson niya. Yan ang dami yung sa
Ah. Sarado yung ano guys, Starbucks. Ano, tumba rin yung ano sa taas oh. Si aircon nila.
Ano ba yun?
Yung ano ng aircon, yung ano ay, tawag dito? Yung pan niya. Natumba rin. Lakas yung hangin kanina guys, kaninang umaga. Nagla-live nga kanina ako umaga, tapos biglang nawala yung ano, yung signal. Yung harang. Harang.
Ay! Ito yung sa amin guys, oh, yung tinakpan niya yung boarding namin.
Saan? Ah, dyan sa likod.
Oo. Diba?
Oo.
Kaya hindi natin masyadong naramdaman.
Hindi masyadong naramdaman yung hangin. Wala lang kayo, no? Customer namin yun.
Ha?
<laughs> Yun, nakapalang pick up. Hawak ka sa akin. Ah, natumbang mga signage, oh. Open kaya Robinson?
Open yan.
Ha?
Open.
Open ba? Ang daming tao, no?
Hindi naman nagsasara yan.
Kaya naka-open yung mga ano nila. Naka-open yung mga tawag dito.
Pero walang customer.
<laughs> Konti lang customer nila yan.
<laughs> Konti lang. Doon tayo, Bel.
Doon, sa gilid. Ano na? Ay! Humahangin-hangin pa konti. Babay tayo itong ano. Ay, yung ano, signage din ng ano. Charinas, oh.
Charinas na.
Oo. Signage ng Charinas, guys, na tumba. Yan siya.
Dito talaga yung kanya, sentro niya.
Oo, open eh. Nabon pa ba? Open tayo.
Wala na.
Ayan, payong lang tayo para hindi sa ano. Yan guys, tumba yung signage ng Charinas. Pati to? Lumipad talaga to? Sabay, plastic naman kayo dito. Plastic. Ano, punong-puno ng tubig, oh, pwedeng paglangoy yan.
<laughs>
Ha? Oo. Naka-open lahat yung generator ng Robinson ngayon.
Oo ah.
Open na open.
Yun na yung ano, yung rescue.
Buti may tao ngayon dito sa ano, <laughs> Robinson.
Yung mga nagsara naman na oh.
Ay, shit! Ha?
Yung mga nagsara.
Baka wala naman ng open. <clears throat> Oh, malasira guys, oh.
Depende ah. <laughs> Meron yan.
Ano, tanggal yung nasa taas, oh. Yung tarpaulin. Ay, tarpaulin may tao dyan?
Oo.
Ako, nabutas, oh. Nabutas, oh. Nabutas siya, guys. Ano? Butas. Ano? Wala naman yata, Robinson. Ay, meron. Posible, ah. May mga sasakyan, oh.
Meron yan.
May Robinson's Bank, open kaya. Dunkin' Donut. Ay, mga nagsara, oh. Baka half day lang to.
Meron naman bukas oh.
Ha? Parang walang tao, oh. Pero may mga ano naman dyan, oh. May mga sasakyan naman. Meron tao sa loob, oh. Pero konti lang.
Ha?
Konti lang.
Meron kaya?
Ewan ko.
Sarado dito.
Ha?
Sarado.
Sa harap.
Meron. Wala.
Doon sa harap. Diyan. Diyan tayo dumaan. Ay, madulas, ah. Sa likod daw, guys. Ang open. Dito sarado. Tumatagas dito. Dito sa likod yung marami.
<laughs>
<laughs> Wala sa harapan. Mga sa sa mga yamang bukid yung iba.
Oo, ang daming ano.
Dito sa likod. Open yung supermarket, oh. Dito, eh. Yeah. Ay. Hangin. Ah, di ba? Pwede open, oh. So sa likod lang yung open, guys. Sarado dito sa ano. Sarado dun sa gilid, harap. Ano mga sarado? Sakay muna tayo dyan, oh.
Ha?
Sakay muna tayo.
<laughs>
So, ito yung sitwasyon ngayon dito sa loob ng Robinson, guys. Maraming sarado. Ay, hindi open yung ano, oh. Or isa lang yung in-open. May tagas na sa taas, oh.
Wala, nakakapatay aircon.
May tumatagas sa taas, oh, sa may ilaw.
Mm-hmm.
Ano? O, diba? <clears throat> Tumutulo siya. Konti lang tayo bibilin. Yan ang San Mig. May coffee yan nasa baba.
Saan coffee?
Yeah. Yan o, yung 30 sachet.
Alam ko yung pan.
Ano? Sambong?
Ay ano, yung isa.
Hindi. Hindi.
Yung James Coffee, sabi mo.
<clears throat> Ito, James.
Ay, James yan?
Ay, San Mig pala.
San Mig.
San Mig yung sinasabi ko sa'yo, hindi James. Iba yung James, mahal yung James.
Laki na ng tiyan ko. <laughs> Halata.
Laki na tiyan mo. Oh, ano ang bibili natin?
Ako yan.
Ha?
Ito?
<clears throat> Tayo? Yan, whitening. Alcohol. Maubos na yung isa.
Gawa na ito.
Mga hygienic para mabango. Sabon tayo. Yung tsinelas ko pala ay. Meron pala in order sa ano?
Shopee.
Oo. Sabon kami guys. Last.
Punta pa ba tayo sa taas?
Ikaw?
Hindi na ata. Hindi man.
Oo. Bibili ka ng ano, bibili ka ng wire.
Ay.
Parang binili ko nun. Anong kunin mo sabon?
Ito.
Ito na? Ay mo ng red?
Ito na. Talatang duwaan.
Ay.
Ito. Ay.
Okay na yan.
Okay na. Ano ni Big? Atay kulob.
Walang inayos to.
Ay, ate niyo. Kontra kulob.
Yan na lang. Sige na.
Oo, isa lang.
Okay na yan. Tara, bayaran na natin to guys.
May data na ako. Pero walang signal.
Yan na, baking soda talaga yan.
Yan na talaga.
Oo, oh, baking soda. <laughs> Pero wala mas maliit dito. Ang cleaning lang kasi ito eh. Okay na. <clears throat> Ha?
Price. Naka-previous sa yan sa price. Kuha na ako isa.
Saan? Okay na.
Kahit yung maliit lang.
Yan, 400 grams.
Ito lang. Kasya na yan.
Oo. Yan na lang. Hindi malamig kunin mo. Yan. Yan na lang, yung ano. Buy 10. 122.
Ito na lang. Isa lang.
Isa lang? Sige, harod.
Isa lang.
Tara, ano natin to. Bayaran natin para makauwi na tayo mamaya. Ayan, nagpunta na tayong taas. Punta tayong Watson. Ayan, taas ng ano. Ang taas ng Christmas light. Ay, Christmas light.
Hindi nila pinailaw yung Christmas tree.
Christmas tree.
Christmas.
Umilaw ba yan?
Oo.
Ah.
Hindi nila pinailaw.
Ay, parang wala namang ilaw. Ang taas hanggang doon, second floor. Hindi na nakaisindi ang ano. Escalator.
Wala.
Naglalakad ka. Ito na ang mga pinamili namin guys. Sarado dyan, no? David Salon. Sarado ang ibang mga companies. Mga store pala. Shawarma.
Shawarma shop. So, pauwi na tayo, oh.
Ay, OT sila.
Ah?
Overtime.
Oh, overtime. Pauwi na.
Sila.
Sa likod pa tayo dadaan.
Oo.
<clears throat> Uwi na tayo, guys. So, yan guys.
Uwi na kami guys.
Nakapauwi na kami.
Pero umuulan na.
Umuulan na siya. Buti na lang may mabait kanina ano. Nagisakay tayo. Pinasakay tayo kamo.
Pinasakay tayo.
Ah. Yan, umulan na naman siya. Pagilid ka. Wait lang. Yeah. Yeah. Black beard. Bigat. <laughs> Yan guys, umulan na naman siya. Kanina wala pang ulan. Nung lumabas kami. Ayan, si Mrs. Pauwi na kami guys. Ingat na lang po tayo sa bagyo guys. Kasi may darating na naman bagyo eh. Yan guys, mga buti na lang hindi siya yung ano. Yung talagang malakas na malakas. Pag yung malakas na malakas yung kalbo yung mangga na yun, no. Pero naputol din sa kanya oh.
Naputa eh.
Oo. Oh. Ayun lang guys.
Open dito eh.
See you to next vlog.
Open. Bye-bye.
Bye-bye and don't forget to subscribe.
Share.
Oh. <laughs> Kahit may bagyo, lumabas pa rin. Tara na.